Ay, salamat!
Ay, salamat.
Salamat daw.
Hinahanap ni Tata.
Salamat daw, salamat. Good morning, isang mainit na umaga po mga katuwang. Ay, good morning mga katuwang. Ngayong umaga, puntahan po natin si Tatay Jaime. Yung mag-ama po ni Tatay Jaime, ni Tatat at ni Christina mga katuwang. Mega love shoutout sa ating mga katuwang and kagapay abroad. Especially kay Ma'am Chris. Babae yata yun eh. Si Ma'am Chris Rogers, ayan, of USA. Ayan. Maraming salamat po sa mga padala po sa dalawang pamilya and sa dalawang pabango po namin ni Madam Reyna.
Good morning po.
Hi, good morning Madam Reyna.
<laughs> Magandang umaga po.
Gandang umaga sa iyo.
Magandang umaga mga katuwang, mga kaagapay dyan viewers natin.
Ayan. Ngayong umaga, puntahan po namin yung mag-aama po ni Tatay Jaime. Dalhin po natin itong padala po dito ni Ma'am Chris. Ayan, tara, go, go, go!
Let's go po!
Mustahin natin. Halos 2 linggo na rin tayo hindi nakapunta rito mga katuwang kina Tatay Jaime dun sa mag-aama. Tao po!
Opo.
Tao po! Tao po, Tay! Tatay Jaime! Tulog oh. Tatay Jaime! Wala. Tatay Jaime! Tao po! Tao po! Tay!
Tay, kuya. Narinig na ni Tata.
Good morning! Tulog pa sila ng oras na. Menos 15 para alas 10 ng umaga mga katuwang. Ito na, nagising na si Tatay Jaime. Uy, sigaw na si Tatat. Good morning, Tatat.
O tay, dandahan, dandahan. O tay, dahan-dahan lang po. Asa ba wala meron na. Alain mo si tatay.
Wow!
Hello, Tatat. Kumusta ikaw, Tatat?
Magandang umaga.
Ang dali tatas.
Ha?
Nawara.
Nawara?
Alin? Alin na wala?
Tatas.
Magandang umaga na pong gatas.
Ha?
Umaga pong gatas.
Ah, wala na daw pong gas.
Ah, wala nang gatas. Si Tatat. Dito mo, Madam Reyna.
Ate.
Dito natin.
Po.
Oras nanay.
Kumusta kayo, Tay Jaime?
Ay, ma'am.
Niya bay.
Ha? Magaling na kayo?
Tati.
Magaling na po.
Oh, very good, very good. Ay, nararamdaman niyo po.
Wala.
Tataso.
Pero ngayon, okay na po pakiramdam niyo?
Hindi daw tataso.
Opo, naka lang po ako.
Very good. Straight na nga po yung tindig niyo, no? Straight na yung tindig ni Tatay Jaime. Pero siyempre, di kayo makalakad nang wala pa rin ito.
Nana.
Ano po?
Ang po, ay
Oo.
Kailangan may tukod pa rin.
talagang ito na po ang kailangan.
Ha?
Ito na ang kailangan.
Kung talagang kailangan nyo.
Pero makakalakad po ako, bakit pa hindi mo?
Oo.
May awa ang Diyos.
Correct. Tama po.
Exercise po ano.
Oo po. Eh kaya lang hindi ako grabe ang init.
Mm.
Sobra po.
Oo.
Alas 7 pa lang eh, dapat maglakad-lakad ako.
Kumain na kayo, Tay?
Naroon na po yung mga bata. Kami lang ang tatlo.
Kayo na lang po ang tatlo dito?
Di pa po kinakain?
Oo.
Nagkain na po kami.
Ah, nakapag-breakfast na kayo? May bigas pa naman kayo, Tay.
Ah, meron ba po?
Okay, thank you. Meron pa naman pala, no? Kumusta po si
Yung mga...
Sudah ate.
Christina? Hello, Christina!
Ayan nga, nagising pa lang.
Ayan. Parang tuwan-tuwa si Christina, oh. Yung body language niya, Madam Reyna.
Nagising pa lang siya.
Hmm.
Oh.
Ate.
Tuwa-tuwa siya pag may nabisita sa kanya.
Ate.
Yes, oo.
Ate.
Oh.
Napagkadaki. Ando dadadali sada
Ano daw?
Ano daw?
tabi.
Kaya sana po yung makakuan daw siya, yung mapabayli daw po siya pagdating.
Ah, <laughs> mapasayaw.
<laughs> Ah.
Mapasayaw ka, Tatat? Bakit?
Alam ni Tatat.
Utitaki, odada o, sudah na o.
Susi daw po yung anak ko ba nasa Maynila, matagal nang nagkukuan na hindi nakakakuan dito, ay madating daw dito.
Oo. Mm. Alam mo, Tatay, mauwi na po yung anak niyo?
Hindi po.
Yung nagpapakatulong sa Maynila?
Ay hindi po, wala.
Oo. Hindi po darating.
Hindi po. Yung si Isyo, yung lalaking naging panganay, namatay na baga yung asawa, ay yung ano, yung asawa ko ay nagdating noon pagkuhan dito nung ano yun, yung pagkuhan po dito, yung pagkamatay ng
Opo. Yung asawa niyo.
Yung anniversary po.
anniversary.
Anniversary, that anniversary.
Ate, sudah ba, tate?
April 7 po yun, di ba?
Oo.
Oo.
Ate, sudah ba?
Dumating po.
Nagdating, ay nagkaunti nga po yung Kahit na papano, eh, nagkuhan naman pong pagkain sila.
Mm. Ah, okay. Very good.
Kuya, dapay.
Hmm. Ha?
Dapay laki, laki, sada, do dadali.
Si Usi daw po nga, si Usi daw yung kapatid niya ito.
Ano daw tay? Ah,
Yung pag-uwi dito nung panamatay yung kwantina ni Embersal.
opo, okay. Hmm.
Hindi dadal si nanay o, nadasal.
Mm. Ah,
Hindi
Nagdasal kayo?
yung kasing nanay niya, Madam Reyna, madasalin yun.
dadasal.
Kaya alam niya eh, na nagdadasal.
Kaya na nagdadasal lagi.
Kaya siya ganun din. Kita niya dun sa nanay at tatay niya.
Very good naman si tatay.
Mm.
Laging nagdarasal.
Ate, sadaba, ate.
Ay, tawa-tawa si...
O ito, Tatay Jaime, pumunta kami rito sa iyo kasi may padala dito si Ma'am Chris.
Wow!
Ma'am Chris of
Yeah.
Hindi sadaba.
USA. Tatay Jaime,
Ate, sadaba, ate.
Opo, salamat, salamat po sa kanya, Ma'am Chris.
kay Ma'am Chris. Chris.
Ma'am Chris, marami, marami pong salamat sa iyo.
Opo.
Sa tulong po ninyo ito sa akin para tuloy-tuloy na paggaling ko po. Maraming marami pong salamat.
Ate, nanay si Dia. Salamat.
Mm.
Do si Dia do.
Salamat.
Madam Reyna, pakibuksan mo to.
Bubuksan na po natin. Pero parang nai-excite si Tata sa damit niya.
Yan, oo. Oo. Kaya nga, kaya nga.
Mamaya na to.
Oo.
<laughs> Ay, ito na tayo. May pampers po ito.
Mm. Ay, ito. Pampers kanino yan, Tay? Kay Christina.
Opo, kay Christina po ito.
Ay, salamat na salamat po. Salamat po.
Ay, Christina!
Ubos
May pampers ka
na ako niya. Yung
Opo.
na.
marami kong stock dito na niyan.
Pampers.
Wala na.
Eh, marami-rami yun tayo.
Yan po. Salamat po sa kanya.
Marami-rami yun.
Salamat po.
Ate,
Ito.
Tatat, open na natin, Tat.
sadaba, ate.
Ay, salamat po kay Ma'am ano yan?
Tatay.
Ma'am Chris.
Ma'am Chris, marami pong
Dapay, susi.
Ma'am Chris of USA.
salamat po sa iyo. Sa tulong po ninyo sa akin.
Kuya.
Maraming maraming pong salamat.
Salamat si Dia. Hindi, si Dia do.
Maraming salamat po, Ma'am Chris.
Tatay do.
Sana po, sana po, sana po.
Ate, nanay si Dia do.
Tuloy-tuloy ang paggaling kong ito.
Salamat.
Tay, kung sakali gumaling kayo, ano pong plano niyo po sa inyong mag-aama?
Ay, ang gusto ko naman po sana talaga para makakuha naman kahit ka pangkuhan, nakakaya naman po yung magparaing ng kuwan. Ay gusto ko man po sana magpunta sa kuwan, doon sa DSWD.
Mm.
Ay para,
Lalakarin niyo yung mga benefits ninyo.
umpo, para maka,
Bilang, kasi sa senior citizen, automatic member kayo doon. Meron kayong benefits, no?
<coughs> ay wala, eh, hindi po yun sa kuwan lang, sa gamot.
Sa gamot.
Oo, dapat
Sabihin tayo, hindi pa kayo nakakatanggap ng sa senior citizen nyo?
wala pa po.
Ilan taon na nga kayo, Tay?
75 na po, 76 na ako ngayon sa June.
75. Bakit hindi kayo naging miyembro doon?
Amimro po ako ngayon.
Pero wala kayong tatanggap?
Meron ngayon kami madating daw ngayon. Ano yun?
Ang alam ko, every 6 months yan eh.
6 months nga po, na
Kaya, tama-tama po.
Sa June pa po.
Oh.
makakakuha naman po doon, kaya lang wala na pa.
1,000 na yata ngayon eh. Dati 500 monthly.
1,000, oo.
Okay.
Yun nga po ang inaasahan ko.
Tapos, yung sa ano pa? Sa PWD, dalawang anak niyo, parehong PWD.
Ay hindi po ako nakakuha.
Dapat malakad niyo rin po yun kapag gumaling-galing na po kayo.
Ay, ang kinukuha ko lang ay yung gamot po nito.
Oo.
Para yung pag dati nung nakakalakad pa po ako, nilalakad ko ang gamot nito.
Wala po bang pumunta rito ang taga DSWD?
Wala po.
Okay, kasi minsan ay napasyal po ako sa kanila, ay nabanggit ko po kayo.
Ay, salamat, salamat, Kuya Efren.
Oo. Mm.
Ay talagang gusto kong humingi ng tulong para hindi naman po ako mapahiya sa mga kuwan na ako ay umasa sa tulong po ng mga ibang tao. Ay mabuti nga po sa akin. Kahit paano po, natutulungan po nila ako. Ay ako naman po ay medyo nahiya na rin ako. Wala naman akong ginawa kundi humingi ng tulong. Kaya gusto ko magpunta po sa DSWD pag walang init ang kwan. Susubukan ko po ngayon yung mga na yung mahal, ano, yung magandang panahon po, saka ang ay init, hindi ko kaya,
Maganda, maganda panahon. Kayo, ngayon, grabe po ang ating init ngayon. Halos hindi po mabababa ng 40 ang ating heat index.
baka madisgrasya po ako.
Kaya nga po, kaya nga po.
Ang gusto ko pong sabihin sa kanila na sana pag nakapunta na ako sa DSWD, dati noon po noon, hindi pa ako ganito, nakakalakad ako. Yung gamot nung asawa ko nung namatay na, diyan ako naghihingi sa DSWD sa ang gamot nito.
Mm.
Nabibigyan naman pa akong 5,000, minsan 3,000.
Mm.
Ay mabuting malaking tulong na nakakabili.
Malaking tulong na po yun.
Yung gamot nito ang palagi kong maalala noon.
Mm.
Nasang taon na pa akong hindi nakakapunta sa DSWD ay.
Mm. Eh, hindi pa pala sila pumupunta.
Sabi ko, masubok ako.
Babalikan ko sila, Tay Jaime.
May salamat, salamat Kuya Efren para makita naman nila.
Mm.
Talaga nakita na nila ko noon. Meron naman pa akong papel doon sa.
Pati yung barangay niyo po, pupuntahan ko, Tay.
Ay, salamat, salamat Kuya Efren.
O, kasi nung pumunta ako sa barangay hall, di ko natagpuan yung kapitan niyo dito.
Ate,
Ay, sige.
Baka ngayon po, eh, matagpuan ko na siya para mabanggit ko po sa inyo itong problema niyong mag-aama para kung ano pang may tutulong ng barangay, matulungan kayong malakad ito sa DSWD, Tay Jaime.
ate, Nina,
Yun nga po ang gusto ko talagang gusto ko, Kuya Efren.
Opo.
Kahit pa paano man po, di, kahit na
ate, tatay, ate,
Natingin tayo ng gatas.
makalakad na ako,
ha?
Natingin tayo ng
makatuloy-tuloy na ako para Makahingi naman ng
Na ano gusto na api?
Tingin tayo tata.
tulong.
Ate, salamat ka na daw si
Ayun, tama. Okay. Madam Reyna, buksan na natin. Ano yan?
Tay, may noodles ka dito
<coughs>
Oh, mga noodles yan, tay.
tayo.
Te, tatasa daw.
Ay, salamat, salamat po.
Ito po tayo, sardinas ito.
Ito ka.
Ha?
Sardinas. Mga sardinas po ito.
Hindi yan dilata, ano?
Hindi po siya dilatak, de
Di kahon.
Ay,
kahon.
Di ka.
salamat.
<laughs> Ay,
Ay, salamat.
Ay, salamat.
salamat.
Salamat daw.
Hinahanap ni Tata siya.
Ay!
Salamat daw, salamat.
<laughs>
Tatat, ano yan?
Ay, salamat.
Ano nga ito?
Ayan po.
Yung itinaas si Tatat, ano yan?
Ano? Coffee mate!
Pangpalaman.
Ah, Coffee Mate.
Ay, coffee mate, ay
Oo.
Opo.
salamat po.
Oh.
Creamer po ito, yung panghalo.
Coffee Mate, Tatat.
Po, salamat ho.
Ito, Tata. Ito po maraming ano.
Ah?
Ito, biskwit.
Wow!
Wow!
<laughs>
<laughs> Nakakatawa si Tatat.
Nakakatawa si Tata lang kasi sigaw
Salamat!
Matutuwa yung
siya, ano?
nagpadala nito si Ma'am Chris.
<laughs> Ito, ano to, Tata?
Ma'am Chris, salamat na
Opo.
Yan.
salamat po sa iyo.
Ay! Api!
Kape, kape.
Wow, kape.
Alam niya,
Alam niya, alam niya.
<laughs>
Alam niya.
coffee!
Salamat!
Salamat po, salamat, salamat.
<laughs> Salamat daw.
<laughs> Ito, Tatat, ano ito, ano ito?
Tanik!
Palaman, palaman yan,
Wow!
<laughs>
palaman.
Nani!
Dami.
<laughs> Ito, Tatat.
Ah, Dilek!
Beans.
Sardinas na.
Dati na.
<laughs> Alam niya kasi
Salamat!
<laughs> Yung sardinas.
panglata sardinas.
Ito, Tatat, oh, sardinas.
Sanay na po siya eh.
Hindi kahon, hindi dilata.
Sardinas yan, sardinas.
Dilek!
Oo.
Sardinas.
Salamat!
Hindi siya makapaniwala.
Wala mo. <laughs> Hindi, parang di siya naniniwala.
Hindi siya makapaniwala kasi ang sardinas dilata yun eh.
Oh, ito. Ito, Tatat.
Ito. Wow!
Kape.
Ah?
Chocolate.
Chocolate!
Ulit!
Oo.
Salamat!
<laughs> Tawa!
<laughs> Tatlo yung Tatat, no?
<laughs> Tuwang-tuwa.
Chocolate. Isa.
<laughs>
Dalawa. <laughs>
Ah! Salamat!
Tuwang-tuwa si Tatat.
Tuwa-tuwa si Tatat, oo.
At napasaya natin si Tatat ngayong umaga.
Tatlo yan, tatlo.
Ay!
Wow!
Ay!
<laughs> Ay, ito, Tatat.
<laughs> Ito ba, Tatat? Panggawa ito ng...
Ah!
<laughs>
Ay!
Ano tayo ito?
Salamat!
Oh, Mat. <laughs> Ano yan?
Salamat.
Ano yan, Madam Reyna?
Pang ano po ito, panggawa ng
Cake. Cake.
Ah,
saludsod sa atin.
Ayo, cake nga niya.
ano yung hot cake, hot cake.
Cake po.
Yan, hot cake.
Hot cake, oo.
Opo.
Apin!
Alam pa ng saludsod.
Ito.
Ito, noodles pa rin po.
Ate!
Noodles.
Ano po, ano po?
Dapat na susi.
Ha? Ano daw tayo?
Dapat do dadali.
Apa mga pambayan.
Ah, sa pang-birthday, alam niya kasi pans. Ito.
Ito, ano to?
Ha?
Gatas?
Ano yan?
Wow!
<laughs> Coffee mate pa rin
Ano yan?
Coffee mate.
po. Ito, sabi niya, dilata to.
Saan?
Ano, sardinas.
Oh, ito.
Diles!
Beans. <laughs>
Diles na sila.
<laughs>
Ah, wow, ang daming
Nasira.
Ang daming palaman.
palaman.
Nanik?
Palaman.
Wow!
Diba?
Nanik!
Namin.
Dami daw.
Biskwit pa, biskwit.
Nagtik!
Hmm.
Sama ka na na sige
<laughs>
Oh, Tatat, ang dami.
Sa nanay kikara ate.
Dito matutuwa si Tatat.
Oh.
Da.
Nanay si Dila Diyos, si Dila sama ko Diyos, si Dila Diyos tatay.
Si Guya daw po yung babae niya, no.
Ah, si Nanay. Yung umaala-alalay sa'yo dito.
Opo.
Oo, kumusta na po si Nanay Gloria?
Ay, mabuti naman po.
Lagi dito pa rin.
Tayo naman, wala naman kwan po na dyan.
Naalalayan kayo.
Mainit ay sabi ko ba?
Oo. Maingay po, pasensya na po mga katuwang, maingay kasi may nagpapanday po. May construction sa labas. Kapitbahay ni Tatay Jaime.
Gagawa pa rin.
Ano pa yan, Madam Reyna?
Yan.
Dito matutuwa si Tatat.
Oh, sige, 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 sige.
Tatat, ano ito, Tatat?
Ayan.
Yan.
Oo.
Ha?
Daba! Wow!
Ay, sapatos,
<laughs>
Daba!
Sapatos, sapatos.
medyas, medyas.
Wow, dami.
Medyas o yan.
Sapatos yan, oh. Sapatos yan.
Patos, patos.
Lakan.
Medyas mo.
Oo.
Ito yung medyas o yan.
Medyas. Oh, ayan.
Oh, ang dami.
Dami.
Wow.
Oh, oh. Halian na yung medyas mo.
Wow.
Lipot.
Oh, sa palipot mo.
Wow.
Wow!
Oh, tanggalin mo na yung medyas mo, dali.
Oh, yan.
Tanggalin natin yung medyas mo, palitan na natin.
Ah?
Dali, palitan na natin.
Ren, ati na.
Oo, maati na, dali.
Ati na, mati na.
Isama ka status.
<laughs>
Ano na sa daig?
Ha?
Sa daig.
Papunta na sa dait.
Pumunta tayong diet? Wala tayong holer.
Gamit ni...
Wow!
Wow!
<laughs>
Salamat.
Ay, salamat.
Salamat daw.
Salamat.
Lipot.
Welcome, Tatat.
Ikaw ini.
Dali. Mahaba ito, Tatat.
Tayo mo yan, oh. Eh, maganda nga ni po yan. Tayo, ugmang iyan na laba gamit yan.
Tapos makikita lalo dito yung dumi. Tapos makikita niya.
Ay, di bali na po. Ayos na po yan kahit na kuwan, ay, ayos na ayos na.
Tinulungan ako ni Tatat.
Sama po.
Oh, salamat daw.
Wow, <laughs> maraming salamat po.
Marunong si Tatat.
Welcome, Tatat.
Wow, wow, wala.
Wow!
Pati abot tayo.
Para hindi na maano yung sa tuhod.
Wow.
Yung tuhod niya.
Umpo, tamang-tama po yan.
Yung tuhod niya, oh.
Oh.
Thank you, Ma'am Chris.
Dapat hanggang abot dito, Tatat, oh. Ano?
Lipot.
Thank you so
Woo!
Sumuna natin.
much, Ma'am Chris. Tuwan-tuwa si Tatat.
Sumuna tatatos.
Grabe man pasasalamat ni Tatat. Nakaka-touch ka talaga.
Sama tatos.
<laughs>
Ah! Sama na!
Sapatos daw.
Sana!
Marami daw siyang sapatos.
Tatatos ko na! Sana sa daig!
<laughs>
<laughs>
Padait daw kami.
Padait daw siya.
Hindi tayo papadait. Wala tayong sasakyan.
Dadadali. Sama pa!
Oh, salamat po.
Malipot!
Malipot.
Dugos!
Salamat daw po.
Nilalamig pa rin siya.
May sapatos na daw siya.
Malipot!
Marami daw siyang sapatos.
Sida na status, sida!
Itago mo sapatos mo. Oo, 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 sila.
Hmm.
Oo, yan ang baga, oo.
Meron na marami.
Ate!
Po.
Sida na status!
Hindi. Wag ka na magsapatos. Okay na itong medyas.
Hindi, yan na yung sapatos niya, Madam Reyna.
Po.
Yan na yung alam niyang sapatos.
Iyan na yan, sapatos niya.
Ah, ito na po pala.
Oo.
<laughs> Dapat hanggang dito
Salamat!
Oo.
pala.
Ang
Oh.
Salamat daw.
sasabihin mo?
Ay!
Wow!
Ano
Wow!
Ay!
sasabihin?
<laughs> Tatat!
Ito, wow!
Wow!
Oo, alakad na siya.
Sama ba, ate? Salamat!
Salamat. Ito
Alamat daw.
Salamat, salamat daw po, Ma'am Chris.
pa, tatat. Marami yan, tatat.
Oh, marami pa, Tatat.
1, 2, 3, 4, 5.
Wow, salamat po sa inyo.
Salamat!
Salamat po.
Oh, natupad na yung...
Ate, sa tayo sa lipot, oo.
Meron pa, Tatat. Oh, meron pa. Dami.
Tatat! Meron pa.
Salamat!
Ito, tatat, ah.
Salamat.
Parehas tayo, tatat.
Oh.
Wow!
Siguro na nadadali sa daig.
Jacket. Jacket.
Sa daig.
Oh, jacket. Suot mo na, dali. Lipot, lipot. <laughs>
<laughs> Tanggalin din natin mamaya at mainit.
Parehas tayo, tatat. Ano?
Baka pawisan.
Oo.
Ay,
Nililipot daw siya. <laughs>
Ano nililipat?
mali.
Alam niya kasi yung jacket pang lamig.
Oh, dali. Wow!
<laughs> Magkaboses na kayo.
<laughs> Ang ingay. <laughs>
<laughs> Ingay niyo. Magkaboses na kayo, Madam Reyna.
Magkaboses na kami ni Tatat.
Wow!
Tuwan-tuwa si Tatat.
Wow.
Yeah.
Sana! Kilipot!
Ay, mo na.
Nalilipot. <laughs> Wow!
<laughs> Sasabi mo,
Salamat.
Gwapo na ni Tatat.
Tatat. Tatat, ma-picture tayo, Tatat.
Salamat.
Hello.
Tama, Tat.
<laughs> Thank
Galing.
Oo.
you, thank you po, Ma'am
Oh, yeah. Thank you, Ma'am
Ah.
Peace.
Chris.
Salamat.
Salamat po.
Opo.
Salamat na salamat po dito sa mga bigay po ninyong ito.
Kuya, sama pa, tatos.
Maraming maraming pong salamat. Tuwan-tuwa si Joseph.
Opo, si Tatat.
Kuya, sama pa, tatos.
<laughs> Oo, sa'yo yan.
Salamat.
Sapatos mo yan.
Tatat.
Yun sida na, oh.
Sida na daw yung kanyang sapatos.
Tatat.
Ah?
Yung medyas.
Ma-picture tayo, Tatat.
Eh.
<laughs> Nakikita ka naman niya yung mukha niya.
<laughs>
Sada do dati.
Ha?
Sada.
Ano to?
Sada. Doo dadali. Butas doo.
Mapabaili daw po siya.
Ah, tatat. Tatat.
Mapasayaw.
Ah.
Ah, ganyan siya ko.
<laughs> Ah, gwapo ni Tatat. Oh, nakita mo na. Ay.
Yeah!
<laughs> Tuwan-tuwa si Tatat. Appear! Tatat, Tatat, appear, appear, appear.
Apir daw, apir.
Yeah!
Salamat.
<laughs> Tuwan-tuwa si Tatat.
Sabihin mo naman, Chef, salamat kay Ma'am Chris.
Salamat.
Salamat na salamat po.
Lipot.
Lipot.
Lipot. Alam niya kasi yung jacket panlamig.
Nililipot na daw siya.
Oo.
Parehas na kami kahit mainit, naka-jacket.
Oo.
<laughs>
Oo. Tay Jaime, alis na rin kami ha.
Salamat.
Ay, yun po, salamat na salamat.
Yung kulay mo pati, Tay Jaime, yung kulay mo pati nagpula-pula, hindi ka na maputla.
Hindi na maputla.
Sana magtuloy-tuloy tayo.
Ay, tuloy-tuloy na po ito. Papadalangin ko sa Panginoon Diyos na talagang tumuloy-tuloy ito at yung nakukuha na po ako sa ako.
Opo.
Kaya gusto ko naman po makalakad na talaga muli.
Opo.
Dahil kapag lagi na akong nahiga, lalo akong mahina.
Opo. Tama po.
Exercise po talaga. Ano.
Tama po.
Salamat po. <laughs> Walang tapos yung pasasalamat ni Tatat.
Hindi po.
Nalipot na siya.
Muli po.
Nakakatuwa kasi sa kabila ng kanyang kapansanan,
Mm.
Ang tagal sa daig.
yung appreciation niya sa bawat dinadala natin dito binibigay sa kanya, sobra-sobra siyang mag-appreciate, no?
Sa bawat binibigay. Mm.
Yung pasasalamat niya, kahit sabi ko nga may kapansanan. Pero kung ito nga, ramdam natin yung kanyang sobrang tuwa, na appreciate niya lahat.
Oh.
Compare doon sa iba, di naman sa,
<laughs> Opo, ang
Dito, si
oo,
kanila po, pag
pagpasok mo.
oo,
nagbigay na po tayo, okay na, nagbigay na tayo.
okay na, nagbigay.
Ramdam po kasi natin yun.
Oo, ito, ramdam mo talaga yung appreciation nila,
Tingnan natin tayo.
Oh.
yung pagtanggap nila sa mga tulong na tinatanggap nila, sobra-sobrang pasasalamat.
Tingnan natin. Tingnan na. Matatatos si natin. Ah, tama po ate.
Thank you, thank you, Tatay.
Salamat po, Dawati. Salamat.
Tatat, alit na kami. <laughs> Sabi ko, tatat, alit na kami.
Tatat!
Tama.
<laughs> Nautal na rin si Tito.
Pati ako nautal.
Sasabihin mo, Chief, salamat po, Ma'am Chris. Sabihin mo, salamat po.
Salamat po, Ma'am Chris.
Hindi pa ka ng uran.
Nalipot na pati.
<laughs>
<laughs> Tay, yung reseta, na kay Mark naman po yun, kaagapay. Dadalhin na lang po sa'yo dito, Tay.
Ay, salamat, salamat po.
Ha?
Salamat kaya.
Okay, okay. Mm.
Tay, adabani
Meron pa naman
Marami yung
no.
itong yung
dinala kay
Tay!
Ah, meron pa naman.
Jaime.
Tay!
isa, wala na.
Mm, mm,
Tay, adabani na.
Sama yun
mm.
kasi Tata tuwang-tuwa.
Po.
Bye-bye!
Salamat po, salamat po, salamat po.
Bye-bye na, tatat! <laughs> Tinitingnan niya yun.
Tay na tay, tatay sa o.
Pagaling kayo, Tay, ha?
Yun po, tuloy-tuloy na po sana ito.
Mm-hmm.
Talagang nandyan naman ang awa ng Panginoon Diyos.
Tama.
Kuya, sida na status.
Mm. Oo, sira na. May kapalit naman, marami, ano?
Sida!
Mm-hmm, sira na daw kasi.
Tita.
Christina, alis na kami.
Thank you, Tay.
Christina, alis na kami.
Salamat, Madam Reyna. Salamat.
Mm.
Salamat po, salamat po. Buong puso po namin papapasalamat kayo.
Tay, ito tayo pang ano. Dapat ay lagi ka pong may ano, may tubig na nakatabi doon.
Ang tubig ng pakunan dyan, kaya lang, naroon binala ko doon sa
Ate, natatay.
Opo.
Kuya dadadas.
Bye-bye. Bye-bye na. Bye-bye na kami.
Kuya dadas.
Sama na po dyan lalagay.
Oo.
Ato na dadas.
<laughs> Opo.
Ato na na supra. Dito o.
Oh, nasaan ang sombrero? Wala na?
nandyan po, tatago.
Ah, okay. <laughs> Okay. Ingat tayo.
Kuya.
Alis na kami, tay.
Po, salamat po.
Bye na kayo, tay, ano?
Ingat po.
Ate, sana ko tatosi.
Oo. <laughs>
Salamat po. Salamat.
Ate,
Oo, sige, sige, sige.
Salamat po.
tatos.
<laughs> Opo.
Ate! Atatas!
<laughs> Opo.
Ate mababaw!
<laughs>
Pagbalik namin, mabili kami ng gatas. Marami.
Atatas! Kuya!
Oo.
Ate atatas!
Sige, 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 gatas daw.
<laughs> Hindi siya nakontento.
Sama po, ah!
Wala siyang nakitang puti.
Sama po,
Salamat daw.
Salamat po. Opo, salamat po.
Salamat daw.
Tatos!
Patos. Tara, na tayo.
Sama babaw, sabi ko, ate!